Sa number six, pila ka mga kaso sa pagpaniro sa Bacolod City nga ginakabig bilang cold cases sang P N P ang amat-amat na karon nga nagakalubad bangod sang reward money. May report si Nico Delfin.
Sa bulig sa mga nanindugan nga saksi, napasaka ang kaso nga murder sa pagpatay sa tricycle driver sa Barangay Bata sang Setyembre kinse. Samtang isa pa ka kaso sa pagpaniro nga ginkamatay sang isa ka security guard sa Barangay Taculing sang nagligad nga tuig ang malapit na lang masulbar paagi man sa saksi nga karon naga-cooperate sa kapulisan para mapasaka ang kaso sa natumod nga gunman. Ginsiling ni B C P O Director Police Colonel Joresti Coronica, nangin dako nga bulig sa paglubad sang ginakabig cold cases sa syudad ang reward money.
Amat-amat, uh, come out ang mga witnesses nato para nga masolbar ining mga killings nga ari diri sa aton syudad, kag uh, we are hoping that uh, we'll be able to address, address uh, these uh, shooting incidents. Although hindi maginato na ma-perfect, but uh, we're trying our best now.
Nagligad lang nga binulan sang nagtanyag sang fifty thousand pesos nga reward money si Mayor Albee Benitez upod sa B C P O sa tuyo nga masulbar kag matapna na ang mga kaso sang pagpaniro nga nagluntad sa syudad. Nalakip sa luyag niya nga tagaan atensyon ang kaso sang ginpatay nga grade eleven student nga si Nikos Balagosa sang Barangay Granada. Ginsiling ni Coronica nga nagwa ng arrest warrant sa kaso nga murder batok sa duha ka mga sospek nga ila na ginapangita.
Do in a way, sir, mga reward kani do nakapabuhin sa mga cold cases nga na.
Correct. Dako gid ang bagay.
Gindugang ni Coronica nga may iban pa nga mga kaso sa pagpaniro ang ila ginatagaan atensyon agod nga masulbar na. Ginaabi-abi niya ang katapos ang private sector nga handa man magbulig kag mag-offer sang reward o kung anuman nga sa isang bulig para mas mapabaskog pa ang kampanya sa peace and order. Nico Delfin para sa Digicast Negros.